Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong ating papagawa dito sa ating Lancer pizzapie. So ang problema kasi nito, pagka naka-aircon na ganyan, pagka inirev mo ng 1/4, para siya namamalya, na parang kinakapos. Tapos bumubudyok. Pero ngayon, nung ating mapalitan ng vacuum hose, may balik natin sa standard para naman nawala na. Para niyang kinakapos. Pero meron pa rin siyang budyok. Yun yung aking susubukang ipagawa ngayon. So sabi ng ating mga kaibigan mekaniko, tune up daw, timing ng distributor, at saka yung ating carburetor, tono ng carburetor. So punta tayo ngayon dun sa shop para ipa-check. So mga ka-auto, narito na tayo ngayon kay Kabik. So yan, pinalalamig lang yung makina kasi mainit. So update ko kayo kung anong gagawin dito mamaya tungkol doon sa kanyang kadyot. So yan, dami ditong unit oh. Ayun, binebenta daw, baka magustuhan nyo. Ayan, lahat yan binebenta. Owner, yung van, at saka yung kotse, CDI, Kia, dalawa yata, at saka itong small body. Daming unit dito. So update ko lang kayo dito sa ating kotse mamaya. So yan mga ka-auto, si Kabik.
Ha?
Kinakalas na ni Kabik ang ating kotse.
Baka ako'y paghanapin pa, ay ako'y nagtatago na nga.
<laughs> Ayaw niya gumawa. So ito, ang carburetor specialist, Kabik. <laughs> So sana magawa ni Kabik ito.
Ginawa ko kahapon taga Mindoro pa.
O kalayo.
At mo din eh. Oo. Interview ng dagat eh.
Paano kayo nakakuha na contact?
Eh dito mayroon sa Lipa.
Ah,
<laughs> May kapatid niya sa Lipa.
tinawagan ko kayo.
Oo, ako na ituro.
So yan, tune up na ni Kabik ito. Binaklas na yung cover ng ating air filter. Tapos ito, bubuksan tong ating cover ng head.
Maganda ng daray.
Ganda nga ho eh. One click din naman ho. Yan mga kauta, napa-start na ni Gabi after ma-tune up. So ngayon, totono niya yung kanyang karburador. Sana madali, sana mawala yung kadyot. May hagok nga ho.
Oh, patay mo na, patay.
Ay, hindi ko alam kung ano gang tunog ako <laughs> ng hagok na yun.
Yung revolution ang sinasabi.
Ah, yun na. Nakilala ko taga Bulacan. Eh siya ang nagpapayo sa akin, sabi niya, pa-tune up mo. Eh, ang iba naman ho, eh, kaya nagko-comment lang, dalhin mo dito sa akin.
Gusto yung overhaul.
<laughs> O, dalhin mo dito daw sa akin.
Hindi, stop, stop. Huwag kang maniniwala ang overhaul ha.
Dalhin mo.
Ang kataw.
Yun daw eh, kailangan daw eh, sabi ng iba, malakas daw sa pakiramdaman. Yung pagtotono, kakoy nako, hindi ko alam pa paano yan eh.
Hindi, kita susunog yung spark plug maitim.
Aha.
Dito yung tinutuno.
Ah, yan ang kontrolan.
Yes.
Sabi yun isa, gagamitan daw ho ng timing light at saka vacuum hose.
Wala, hindi na uso timing light niya. Huwag kami timing light, itilapon ko na.
<laughs> Sabi ko, eh, bakit naman kako nung panahon dati nung ginimbento yan eh, wala naman hong gayon eh.
Mano-mano.
Oo. At saka pagka magaling akong karanasan ninyo eh, po, hindi na ako kailangan ng siguro para accurate daw.
Aircon mo.
Ito na.
Oh. Itlog. Lagay mo sa malamig na tubig. Aircon.
Tinotono na ngayon mga kauto ni Gabi. Parang tumahimik naman siya. Sana mawala na yung kadyot-kadyot na yun sa primera. May tagas yata tayo dun, oh. Parang makatan. Painitin muna siguro. Hindi pa mainit eh. Ayun mga ka-auto, nandito na ngayon tayo sa bahay. So naipa-tune up na natin. Ang tune up sa kanya ay 700. Tapos tiniming din daw yung ating karburador. So obserbahan ko muna daw pagka daw nawala yung kadyot, di okay na. Pero pagka hindi pa rin daw, i-overhaul na daw yung karburador. So parang meron pa rin bahagya eh. So obserbahan ko din muna to. Pero ito na yung tunog niya ngayon, oh. Parang may lagitik pa rin ah.